Ka ng kaso, dalawa lang papuntahan dyan. Either manalo ka or matalo or i-dismiss ng korte. So kung mag-file yung motion to dismiss yung ah, isa doon, eh, it's, it's normal, it's inherent within a case.
Okay, mga magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. Na nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. At ngayon po ay June twelve, twenty twenty-five at Independence Day po, mga kababayan. Okay, o happy Independence Day po sa inyong lahat. Tanong natin, uh, of course ito ang katanungan natin, mga kababayan, for reflection lang, hindi po ito yung pag-uusapan natin. Tanong natin ngayon. Tanong natin, Ah, uh, totoo nga bang nagkaka- nagkaroon tayo ng Independence Day? Oh, tunay nga bang independente itong Pilipinas natin, mga kababayan? O, ayan po, katanungan lang, mag-reflect po tayo. Ah, comment nyo dyan, anong masasabi nyo dyan? Ah, or naging independent lang tayo kasi may nagkaroon ng declaration pero ang totoo ay papel lang yun. Well, anyway, yan lang po ang Uh, reflection natin. Ano pag-usapan natin ngayon, mga kababayan? Ah, uh, eto, nako, si Risa Hontiveros mangiyak-ngiyak na. Mm. Mangiyak-ngiyak na. Tumakbo sa mainstream media, sa mga bayarang media, mga kababayan. Nanghingi ng saklolo. Uh, kasi nga naman, nung, I think, nung Wednesday, uh, Martes pala, mga kababayan, kung saan nagbotohan sila kung anong gagawin sa impeachment, eh, lima lang silang bumoto. Talo. Olats. Well, anyway, eto. Ah, pakinggan natin kung anong pinag-usapan. Ah, eto pa. Takot daw si V P Sara. Mm, natatakot daw. Pero ito, binasag itong mga argumento dito ni Risa Hontiveros, mga kababayan, ay Attorney Torreon. Okay, ito, uh, stay tuned hanggang sa huli kasi papakita natin yung simpleng explanation ni Attorney Torreon, mga kababayan, ha? Ah, na kung saan nagbibigay ng ibang perspective doon sa nangyari sa Senate hearing. Kasi ito si Risa Hontiveros, well, uh, of course, expected naman to, given naman to, mga kababayan, na wala naman ibang talagang kalaban to kundi mga Duterte. Oo, oh, ilang beses ka nga naman pala natalo sa Davao, eh, ayan, magagalit ka talaga. Hindi ka, hindi ka tinulungan, oh, of course, magagalit ka. Ah, pero no tinulungan ka, well, of course, hindi lang natin pag-usapan yan, mga kababayan. Baka sasabihin nyo na uh, natural lang yan sa politika na walang utang na loob. Okay lang yan, expected na yan. Okay? Ay, ito, pag-usapan natin, mga kababayan. Ito, pakinggan natin si uh, Miss Risa Hontiveros.
Okay, naka-speed up lang ito. By the way, bago natin i-play, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay, ito, umpisa na natin.
Senator Hontiveros, good morning to you.
Good morning, Karen, and to all our viewers.
Okay, I want to give the audience an update. Last night, the House of Representatives adopted a resolution certifying the impeachment proceedings against Vice President Sara Duterte that they initiated on February five did not violate the nineteen eighty-seven Constitution. So ang ibinalik ng Senado ay sinagot na ng mababang kapulungan, wala daw pong violation. What the Senate remanded back, the House has certified that it complied. Senator, what happens next?
Well, uh, what happens next is, una, kailangan nating i-recognize na in effect, uh, nakapag-comply na yung House of Representatives dun sa unang punto ng motion, no, na inaprubahan nung isang gabi uh, by a vote of eighteen to five na i-remand yung articles of impeachment sa House. Kasi hiningi nga doon na i-certify ng House na hindi nila nilabag yung one-year uh, bar doon sa Constitution kaugnay ng tatlong uh, complaints na uh, inirefer. Uh, bagamat sinabi din ng House, uh, as far as I understand it, na sinususpend nila yung pagtanggap ng remanded articles of impeachment until kami naman daw, ang Senate Impeachment Trial Court, ay mag-clarify sa ilang mga issues nila ng House of Representatives. So right now we're in a situation of deferrals and clarifications. Naiwasan sana yung ganitong delay, Karen, kung simpleng tulad ng sinabi namin ni Senator Judge Pimentel, eh di humingi na lang sana ng uh, clarification ang uh, Senate Impeachment Trial Court sa House Prosecutors halimbawa, na ang dali-dali sana nilang uh, isagot sa amin. But in any case, I believe the impeachment case is alive and ongoing. Uh, in fact, gaya ng narinig ko nga sa balita nyo ngayon lamang, eh natanggap na ng uh, kampo ni Vice President Duterte yung summons na inisyu ng court. And ayun, binibilang nga natin yung sampung araw na ibinibigay sa kanila sa ilalim ng rules of impeachment na ipadala uh, yung kanilang sagot sa korte.
Okay.
Oh, di buhay pa naman pala. O, bakit nag-iiyak-iyak? Bakit nagrereklamo ka na kung saan napagbotohan naman yung desisyon ng Senado? O, hindi naman sa lahat papabor sa inyo yung gusto ninyo. Okay, lima lang yung may gustong uh, agad-agad ituloy, ituloy. O, di ba? Hmm. O bakit? O, bakit nagpapalag ngayon? O, hindi nga pinatay, hindi nga dinismiss eh. O, kasi mga kababayan, ang, ang pinapakita lang dyan, ako, Um, honestly, well, again, ilang beses ko na sinabi ito. Legally, okay sa akin yung pagpatuloy ng impeachment, pero morally, mga kababayan, of course, uh, talking about lesser evil, evil uh, greater good, hin- hindi yan yung nakukuha ng uh, ordinaryong Pilipino sa impeachment na yan. Kaya morally or ethically, ayaw ko niyan. Uh, but ito na nga, um, trabaho ng Senate na pag-usapan yan. At yun na nga, pinag-usapan na, pero uh, magkaiba ang mga panindigan at paniniwala ng mga senador. Oh. At ayun na nga, uh, nag-isip itong mga senador na kung saan bago talakayin ang lahat, gusto na makasiguro na walang na-violate na Constitution, both ang Senate at ang uh, Congress. Kaya uh, binalik yan kasi merong lumabas na issue at alam ng mga senator judges na ang transmit na impeachment uh, complaint ay yung pang-apat na, which is most likely naka-violate doon sa one-year ban. Kasi mayroong first, second, and third impeachment na naipasa noong December, and yet yung pang-apat na impeachment ang pinadala na naisubmit noong February. So kung titignan natin, no, yung ten days, ten days, eh, ilang, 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 ilang days na nakalipas, December hanggang February. No, di ba? Di more than sixty days na, mga kababayan. Or, oh, yun na nga. Oh, almost three months, almost ninety days na. So, common sense would tell us na, oh, um, most likely, meron talagang uh, violation sa or uh, ano bang tawag dyan? Uh, discretion, abuse of discretion of authority or power ng Congress na kung saan uh, kung ayaw nila ng impeachment, uh, hindi nila papansinin, nakastandby lang sa um, Secretary General, or pwede hindi, pwedeng hindi nila tanggapin katulad nung sinubmit na impeachment complaint ng Duterte Youth. So abuse, uh, grave abuse of discretion po yan. So hindi tayo abogado pero alam natin yan. Oh, di ba? Uh, kasi nga, depende lang sa tao. Oh, yan po ay violation. Klarong-klaro. At yun na nga yung nangyari sa impeachment trial or sa impeachment complaint ni V P Sara. Sabi nga ng mga senador na tatalakayin natin yan pero dapat lahat in line. Kasi kung itong gusto ni Risa Hontiveros na madaliin or tanggap ni tanggap ng tanggap lang, Ah, anong tawag nito? Tanggap ng tanggap lang ng kahit na ano galing sa uh, sa, sa uh, House of Representatives, eh mukhang nagiging bobo itong mga senador kapag ganyan. Well, ewan ko lang dito kay Risa mga kababayan, ay comment niyo dyan kung ano sa tingin niyo dito kay, kay Risa. Uh, uh, kasi uh, ah, ako honestly, eh, questionably sa akin to tong logical thinking ni Risa Hontiveros mga kababayan, kasi nag-file ng uh, batas ng ano ba yun? Sex education, pero ang nasa laman ay uh, i-recognize lahat ng rights ng teenagers. Right to life, right for their bodies. Di ba? Oh. Ewan ko lang kung saan inilagay ng logical thinking ni Risa Hontiveros sa sa batas na iyon, mga kababayan. Wala na, way bill pa naman yan. Hindi pa naman yan na ano, na-approve. And I think na-veto din yun. Uh, well, anyway, ito, pagpatuloy muna natin.
Okay, now let's talk about the timetable. When the Senate convened as an impeachment court, you all took your oath.
Yes.
Did you think that the complaint would be returned to the lower house? What did you expect, or what were you hoping for that particular day?
I was really hoping, Karen, uh, that particular day after four long months of waiting, dahil February five pa lang tinransmit na sa amin ng House of Representatives yung articles of impeachment. Uh, it took another four months, na-peg sa June two, na-reschedule sa June eleven. Uh, I was really hoping na lalo na nung nagmosyon na si uh, Senate Minority Leader Koko Pimentel nitong Lunes na simulan na namin yung opening rites uh, ng trial na magpo-proceed na yan uh, without further delay, forthwith nga eh. At dapat normal na lang sana dahil nakasaad na hindi lamang sa konstitusyon pati na rin sa rules of impeachment, eh di dapat forthwith uh, nanumpa na rin yung uh, Senate President bilang presiding officer. At least yon nangyari nung Lunes. Uh, inaprubahan din namin yung rules of impeachment. Uh, kinabukasan, nung Martes, nanumpa kaming lahat bilang senator judges. So I was expecting na edi itatakal na namin. In fact, ayon sa approved motion uh, ni Senator Judge Pimentel o ni Senate Minority Leader Pimentel nung Lunes, dapat kahapon, Miyerkules, ipipresenta na, babasahin na sa amin uh, sa korte uh, ng House Prosecutors man or kung sinong designated uh, officer yung articles of impeachment. But no, <laughs> yung, na, yung nasaksihan ninyong lahat, yun po ang nangyari. So, um, uh, in a way, uh, not totally unexpected given yung maraming medyo mga kababalaghan na nangyari nitong nakaraang mga buwan. Pero syempre ang inasahan, magiging normal na yung proseso at tutuloy na ito.
Oo. Now, Senator, do you believe that it
Oh, mga kababalaghan daw mga kababayan. Pero, ito ha, uh, tingnan ninyo.
Ah, uh, hindi ko lang alam kung anong iniisip nito ni Risa Hontiveros. Kaya kasi masyadong halata mga kababayan. Kasi kung talagang itong si Risa Hontiveros, gusto niya talaga ang ito, mga ginagawa niya, kapakanan, iniisip niya kapakanan ng taong bayan, kapakanan ng bansa natin, eh, lahat tinitignan, di ba? Oh, lahat tinitignan, lahat ini-evaluate properly. Pero ito, nagrereklamo siya na meron daw kababalaghan na nangyari sa Senate. Pero hindi niya na-realize, membro siya ng Senado. Unang-una, kung sa tingin niya merong kababalaghang nangyayari, edi sana, bilang miyembro, edi nagreklamo siya. Noong February, March, April at May. Pero nasaan si Risa Hontiveros? Well, yung iba maintindihan pa natin. Ah, kasi nangampanya, ah, ano ba? Oh, pero wala silang sinasabing may kababalaghan. Pero ito si Risa Hontiveros, hindi naman ito tumakbo. Yet, ang daming reklamo, pero walang ginagawa. Hmm. O pa, paano yan? Na, nasa posisyon ka, nasa pwesto ka, membro, membro ka ng Senado, marami kang reklamo, pero wala kang ginagawa. Bakit busy sa eleksyon? Busy sa pangampanya? Kasi dapat makakuha ng mga kakampi para magpa-convict kay V P Sara? Ay, comment nyo dyan mga kababayan. Oh, yan, ayan lang yung nakikita natin dito mga kababayan. Kasi ito, ito. Oh, hindi niya question yung kababalaghang nangyari na kung saan ah, half day lang noong February five, two hundred fifteen yung nagkapirmahan sa impeachment. Hmm, di ba? Ano tawag niyo doon? Hindi yun kababalaghan? Hmm. Ang daming pumirma. At risk yung political career nila, at risk yung dignidad nila bilang congressman, yet pumirma. Anong tawag niyo doon? Hindi yun kababalaghan? Pero anong sinabi ni Risa Hontiveros? Wala. O yung kababalaghang sinubmit na impeachment complaint ng Duterte Youth na hindi tinanggap, tawag niya dun, hindi yun kababalaghan. Pero nasaan si Risa Hontiveros? Wala, di ba? Oh. Ayan. Busy sa kampanya.
It was planned, because they are denying that there was no plan. But even before you convened as an impeachment court, there were already drafts of a resolution that was going around coming from Senator Bato de la Rosa, although it was not filed, but the resolution was going around to dismiss it. So hindi nga na-dismiss, nagbago lang ang anyo. Pero naniniwala kayo, may plano na?
Well, uh, it's possible there was that draft resolution para i-dismiss yung impeachment complaint. Merong ding proposal na actually submitted as a resolution uh, ni Majority Leader uh, Tolentino tungkol sa uh, impeachment trial calendar. Uh, may calendar ngang ipinopropose sila pero ang bilis naman, nineteen days lamang sa ganitong kaimportante at uh, medyo marami-raming articles, no? Pitong articles na impeachment uh, trial. So, uh, kaya nung ang nangyari, uh, kaya nung nangyari yung nangyari nung Miyerkules, yung ganyang klaseng motion na nire-remand sa House of Representatives yung articles of impeachment, hindi unreasonable isipin na may plano ba? Posibleng may plano <laughs> kasi ito yung nangyari sa halip ng normal na iniuutos sa amin ng konstitusyon at inaasahan ng ating mga kababayan.
Oo. So you see the
Oh, anyway, oh, pause muna natin yan mga kababayan. Ah, ah, kasi kasi na niya, iba ng topic. Oh, normal daw. Ini-expect daw niya or hindi daw unreasonable na isipin na gustong i-dismiss. Kasi, again, kung titignan din natin mga kababayan, kung babaliktarin din natin, oh, itong lahat ng nag-insist na ituloy itong impeachment, oh, halimbawa, si Risa Hontiveros. Mm. Sino pa? Di Koko Pimentel. Sa tingin nyo ba, fair ito? I-comment nyo dyan mga kababayan. Sa tingin nyo ba, lalo na itong si Risa Hontiveros na nagsasalita ngayon, sa tingin nyo ba fair ito? Sa tingin nyo ba pagkatapos magkapresentahan ng ebidensya, oh, fair yung desi- magiging fair yung decision niya? Sa tingin nyo ba, sa isip ni Risa Hontiveros ngayon, or sa isip ni Risa Hontiveros at ni Koko Pimentel, nung time na nagdebate sila sa Senate nung Lunes at nung Martes mga kabayan, hindi pumasok sa isip ni Risa Hontiveros na mag-file ng i-convict agad si V P Sara? Comment kayo dyan. Well, of course, hindi niya pwedeng gawin yan kasi magiging masyadong halata. Oh, kahit hindi niya gawin yan, halatang halata na nga siya mga kababayan. Mm. Kasi yan yun, itong argumento niya, kung baliktarin mo lang, edi doon din sa kanila pupunta yan. Mas okay na sa akin itong argumento ni Bato de la Rosa, yung, yung mga motion nila na na-file ng dismissal, kasi hindi nila, kasi yung rason naman talaga nila sa pag-dismiss ng kaso, eh alam nila yung katotohanan. Alam nila yung praktikalidad nga unang-una, hindi nakakatulong yung impeachment. Ang purpose lang niyan, eh pigilan si V P Sara sa twenty twenty-eight. Di ba?
Oh. Alam niyan, alam ni Imee, alam ni lahat. Oh, tayong mga ordinaryong Pilipino, alam din natin yan lahat. Oh, ito lang naman, ito plastic itong si Risa Hontiveros. Oh, sinasabing accountability, accountability pa. Alam naman natin yan lahat. Oh. Mas mabuti na yung naging totoo yung mga sabihin natin kaalyado ni V P Sara, yet yung argumento nila valid pa rin. Kesa dito, kay Risa, sasabihin mo lang na, oh, proceed na, proceed na, proceed na. Pero yung isip mo eh, nasa conviction na. Comment kayo dyan mga kababayan. Eh, ito. Hmm. Kasi nga raw, nagkaroon ng issue dito sa desisyon. O di dapat, di na lang kayo nagbotohan. At ito, ah, simpleng explanation dito ni Israelito Torreon mga kababayan, doon sa issue na ni-raise ni Risa Hontiveros, na kung saan uh, parang dinelay, uh, niremand, ng iba-iba pa. At ito, simple lang explanation dito ni uh, ano, nasa na yun? Israelito uh, Torreon mga kababayan, patungkol dyan sa impeachment na yan. Ayan. Ito, pakinggan ninyo.
Does not agree with the opinion. The duty of uh, Congress or the duty of the Senate is to entertain an impeachment complaint, yes, but that impeachment complaint should follow the constitutional strictures mandated under the nineteen eighty-seven Constitution, the requirement of verification, the requirement of compliance with due process, all of such should be carefully followed by the House of Representatives. That's why we were in agreement to the decision of the Senate to remand the case to the uh, House of Representatives in order for them to certify whether or not the constitutional requirements of verification, the constitutional requirement of due process were duly complied with. This is akin to the requirement of certification of non-forum shopping, the verification requirement, which is required in all cases. If such applies in ordinary cases, with more importance that such should be applied in impeachment cases because you seek to remove high officials and they are uh, enumerated under the nineteen eighty-seven Constitution. Hence, if you seek to remove a high official voted by thirty-two million people, thirty-two million voters, you need to follow the constitutional strictures strictly. And if such are not followed, it is but proper that such be remanded to the House of Representatives. If not, outrightly dismiss it.
Okay. So yun sir, um, so pero yun nga, um, so sa tingin ninyo tama lang yung nangyari kagabi, pero mukhang hanggang ngayon lang yun.
Well, kung sa akin ay, akin, alam mo naman, eh, provincial lawyer lamang po ako. Sa tingin ko dapat i-dismiss yun outrightly. Sabi nila, eh, it's not within the power of the Senate to dismiss. Ah, hindi naman po siguro tama yun. Alam mo, kung mag-file ka ng kaso, dalawa lang papuntahan dyan. Either manalo ka or matalo or i-dismiss ng korte. So kung mag-file yung motion to dismiss yung uh, isa doon, Eh, it's it's normal, it's inherent within a case. You know, na-cite nga ni, if I may borrow the words of uh, Senator Bato, para na nga attorney si Senator Bato uh, de la Rosa, eh. Uh, he cite the famous concept of competence competence. It's a German concept copied by the French, competence de la competence, that the grant of express powers necessarily includes the grant of inherent and implied powers. Pag-file ka ng kaso sa korte, di ba karapatan ng defendant mag-file ng motion to dismiss? That's Rule sixteen under the rules of court. You need not, that's part of the trial process, although there are no formal presentation of evidences. But if you file a case, then if you are the defendant, you should expect that the other party would employ any and all defenses under the law in order for it not to succeed. And the, uh, the tack being uh, applied by Senator De La Rosa is in accordance with the inherent powers of the court. The matter of the remanding to the House of Representatives is not also expressly provided for in the rules. But is it prohibited? It's not prohibited. If it is not prohibited, then it can be done. It's part of competence de la competence. It's part of competence competence in German. So that's followed in international humanitarian law. That's followed in arbitration law. I do not see any reason why it cannot be applied on impeachment cases.
Pero yung motion to
Oh, di ba mga kababayan? Oh, simpleng explanation lang, mga kababayan. Okay, klaruhin lang natin dito ha. Oh, hindi pa patay or hindi dinismiss yung impeachment. Okay? Pero in fact, pwede talagang gawin yon kasi nga, sabi dito, hindi naman prohibited ang pag-dismiss ng judges or ng impeachment court doon sa impeachment complaint. Kasi parte yan ng kaso. O, ang nakasaad lang doon sa batas eh, to try and decide. O, to try and decide. Yung kung titignan ninyo, yung decide, lahat na kahit na anong desisyon, pati yung pag-remand, parte na doon mga kababayan. Hindi tayo abogado, pero kung titignan natin yung linyahan na yun, o, mag-isip lang tayo, o, tignan lang natin yung logical explanation. Hindi naman, wala namang sinabi doon na you try until you reach the judgment. Di ba? Mm. To try and decide. Oh. So, to try and decide. So, parte ng desisyon na, oh, ito, i-remand namin kasi mukhang na, may nakikita kaming issue dito. Mm. At yun na nga, mga kababayan, simple lang. As long as it is not prohibited, oh, then pwede nilang gawin yan bilang mga senador. Kasi ito mga kababayan, nakikita dito mga constitutional issues. Oh, di ba? Ah, kasi ito kabobohan ito ng mga kongresista kasi mga kababayan, lalo na ni Romualdez.
dismiss coming from uh, the senator judge and not uh, from the defendant like you said, sir, okay lang po
Oh. Oh.
Kabobohan kasi nila yan mga kababayan. Kaya ah, nagkamukha nagkakagulo talaga ngayon kasi oh, yan, ah, hindi nag-iisip, ang iniisip nila yung kung anong makukuha nila, ah, anong matatanggap nila, anong mga proyektong ah, ma-release um, kapag naituloy itong impeachment kasi yan yung sabi ni Toby Tiangco mga kababayan na ah, naka-hold yung ibang in-insert nilang project ng mga kongresista kasi para lang ito, para ito gamitin na sa pagpirma sa impeachment mga kababayan. Okay? Ah, or um, nag-impeachment sila para ma-require itong executive pala. Oh, baliktad. Oh, ma-require itong executive na i-release yung pondo para doon sa mga projects na in-insert ng mga kongresista na yan. Okay? So, well anyway, uh, i-comment nyo dyan mga kababayan. Uh, narinig nyo naman uh, explanation ni Estrelito Torreon mga kababayan. Uh, comment nyo dyan kung anong masasabi nyo dito. Uh, dito na lang po muna tayo. Uh, paki-like po and share na videos natin and then paki-subscribe na rin po sa ating channel. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat at magandang araw sa inyo.